So guys, andito kami ngayon sa may C5. Anong ano to? Parang Parañaque na po.
Ano? Oo.
Parañaque? So, andito kami ngayon sa C5 sa may Parañaque.
Las Piñas pala.
Las Piñas. Basta part siya ng Las Piñas. <laughs> Madami nagpapalipad dito. Ay, makakaya na si ate. Madami nagpapalipad na ano dito, saranggola. Ayan, tignan yung saranggola nila. Kita ba?
Dito tayo bukong ko alibulbok para.
Tapos, ang pinunta namin dito, magpipiknik. Kasama ko yung pinsan ko, si Jok Jok. Tapos si Bongbong.
Hello guys.
Tapos yung jowa niya. Shy, mag-hi ka, Shy. Yung si Shy. Shy type. Nice joke. So mamaya guys, maglalaro kami ng volleyball. Ito yung kasalaro ko mamaya sa volleyball.
Kawawa sila sa akin.
Shoutout mo yung mga gusto mo yung shoutout.
Ano? Shoutout kay mama.
<laughs> Shoutout kay Mama Artista na ako. So guys, maglalaro na kami ng volleyball. Hanap lang ako ng spot kung saan lalagay yung camera. So guys, yan sila naglalaro.
Kapagod.
Tapos yan nakikita nyo, eroplano yan. Mukha lang <laughs> ibon.
Sa amin yan.
Eroplano namin yan. De joke lang.
Doroin Airlines.
Eh. Na si Jok Jok. So yun, pagkatapos sila maglaro, pupunta daw kami dito. Ayan, dyan. Basta maganda daw dyan kapag may mga ilaw na. Ganon. Uy! <laughs> Meron ako natutunan tatlong bagay while growing up and sa pag-abot ko ng pangarap bilang isang vlogger. Una ay embrace failure. Mistakes and setbacks are parts of the journey. Learn from them, adjust your approach, and keep moving forward. Natutunan ko na ang pagkakamali ay hindi pagpapadapa ng loob sa pagkakabigo, kundi paggamit ito bilang hakbang patungo sa tagumpay. Ako bilang isang tao nangangarap, madami din akong pagkakamali lalo na sa pag-abot ng mga pangarap at alam kong hindi madali itong mundo ng pag-vlog at paggawa ng content. Hindi ako professional sa paggawa ng content lalo sa paggawa ng content na magugustuhan ng mga tao. Ultimo sa paggawa ng title ay na-challenge na ako. Pero hanggat may nanonood at naniniwala, tuloy lang. Sabi nga ng Bini, huwag mag-alala, buhay ay di karera. Kaya nga sa mga katulad ko na nag-uumpisa sa pagiging content creator, laban lang, papabor din sa atin ang panahon.
Pangalawa ay celebrate milestone. Acknowledge or celebrate your achievements along the way. It boosts morale and motivates you to keep going. Eto palagi ko tong ginagawa. Makita ko lang na may nagre-react sa mga videos ko kahit iisa or tatatlo, sineselebrate ko yon. Pag may iisang nag-comment, tuwang-tuwa na ako. Kahit nung nag 100 subscribers ako, sinelebrate ko yun kasi kahit papano nagwo-work yung pinaghihirapan ko. At ngayon ay nakakatuwa dahil road to 1K na tayo. Sana magtuloy-tuloy itong ginagawa natin at sana balang araw mag-work itong pag-vlog natin. Ano kayang feeling nung marami ka na-inspire ng mga tao or nagkakaroon ka ng mga brand endorsement or partnership? <laughs> Hahaha. Libre lang naman ang mangarap. Tandaan natin na malaki or maliit man ang mga achievements natin, dapat i-celebrate natin ito. At magpasalamat sa may taas. Pangatlo ay seek support. Surround yourself with positive influence and supportive people who encourage your dreams and ambition. Eto ang swerte ko sa mga kaibigan ko at kahit ng mga online friends na nakikilala ko sa Facebook randomly kasi na-influensyahan nila ako na magpatuloy at kahit sa family. One time, sinabihan ako ng tito ko na, "Rap, ipagpatuloy mo yung pag-vlog mo." Nung narinig ko yun, mas tumatak sa puso't isip ko na mas galingan ko pa lalo na't marami naniniwala at ayoko mabigo sila at kayo. Siyempre, hindi ko naman ito ginagawa para sa akin, para sa pamilya ko at para sa inyo. Gusto ko makapagpasaya at makapagbigay inspirasyon sa mga tao. Ayun lang ang kaligayahan ko. Ikaw na nanonood at may malaking pangarap, laban lang. Always give your best sa lahat ng bagay. So guys, nandito kami ngayon sa may tuhog-tuhog. Bibili kami.
Ilang taon na po kayo nagtitinda dito?
Magkano dito, kuya?
Kikiam.
Kikiam, kuya, 25.
Hindi mo pa? Bili mo. 20 na lang, te.
Aking book.
Hindi na ka. Mahal-mahal. Kuya, stick. Ay, ito.
Fishball lang, isang stick lang.
Kuya, tsaka ito, nakalimutan ko pangalan.
Ano na lang sa akin?
Isang stick lang na fishball.
Kwek, kwek.
Tingnan ko, nakalimutan ko.
Go. Go.
Sa akin.
Okay na, okay na.
So yan guys, sumilip pa si Bokbok ng siomai. Ayan siya. Lagyan ng flash. <laughs>
Shoutout kay Mama. Angelica Duruin.
Pupunta kami ngayon dito. Saan?
Hindi ko alam kung ano meron dyan. Ano ba meron dyan, te?
Parang ano lang. Alpha Market.
Ama. Ang ganda dyan no kapag may ano araw.
Ano yun, isang flower?
Gogi, sayang walang araw. Hindi nyo makita yung sunflower. Kasi tuwing ano lang siya, tuwing may araw lang. Ang corny. <laughs> Dito na kami, guys. So merong ano dito, parang garden siya na puro bulaklak. Kaso bawal na daw pumasok.
Ito, pakita.
Pero ito meron <laughs> dito bulaklak. Ayan.
Ganyan yan.
Ganun siya dun sa may loob. Ayan no.
Sa loob niya.
Sayang kasi walang araw din yung makita. Kaso ang sosyala ng mga tao dito, te, nag-i-English. I push you. Ah.
Mga ano, mga mayaman.
Guards say you need to carry back.
Mga mayaman mga nandito.
So di nyo na kami makita. Hanggang dito na lang muna yung vlog. Bye guys. See you next week.
Bye-bye.